Hello guys! Welcome back to another vlog. Welcome back sa YouTube channel ko guys. So kalalabas lang ni Jaggy and ni Daddy sa auto shop kasi yeah, pinalinisan namin yung A C namin and unfortunately may leaking talaga guys. Yun pala yung dahilan kung bakit yung aircon namin is bigla siyang ano, hindi na siya malamig. So uh, nung nakita ng technician guys na may leaking, kailangan palitan talaga. Kasi kung hindi siya papalitan, ililinisin lang siya.
Ang
The tendency is within a couple, yeah, within a couple of months, gaganon, ganun pa rin ang mangyayari.
pareho pa
Mawawala na naman na, ng, ng, ng lamig ang aircon namin. So, nagbayad na naman kami guys ng additional four five. So, thank you na naman. Kanino tayo magti-thank you?
uh,
Ken Pai.
oh, Kenpay.
Kay Ken Pai. Kasi sila talaga yung mal <laughs> malala malalapitan namin na, na agad-agad.
Guardian Angels.
Kasi guys, come to think of it, kung hindi kasi namin yun pinalitan yung evaporator guys, magiging malala pa rin yung magiging ano namin, aircon namin, yung takbo namin. Tapos, magbabayad na naman kami guys ng extra four five. four five para sa evaporator.
Di, actually, ang evaporator is five thousand.
Ah, nagyangyo lang.
Eh, tungod kay sila may nipalit, may discount, pero kita pa to, five thousand.
Na-discount. five yun. Oh.
May may ingon atong technician.
So ngayon guys, we're on our way to the bank kasi nga uh, pinadala na ako ni Kuya ng pambayad. And yun ang ibabayad namin. Dadaanan namin yung shop kasi nga mabuti at napakiusapan ni Daddy na ngayon lang kami, after niyang makauwi, dadalhin niya ako. And yun nga, dadalhin namin yung uh, payment sa kanila. But overall, ngayon, nanonotice ko guys, ang lamig na talaga niya. To think one or two lang yung pinaandar ni Daddy. So hopefully, uh, magtuloy-tuloy na sana to guys. Kasi ito yung dadalhin namin si Jaggy sa kasal. Kasi nga may isasakay sa amin na pasahero yung isang half-sister ko. So wala kasi taon siyang masakyan guys. So uh, sabi ko kay ate, kami na lang. Kasi ang, ang ano ko rin kasi guys, kung si, kay kuya kami sasakay, eh mag-R D pa lang si kuya niyan guys. Baka kasi ano, matagal siyang mm, makagising ba?
Matulog pa.
Eh, entourage kami. So nakakahiya naman <laughs> guys na malate kami, di ba? So sinabi ko, kuya, magdala na lang kami. Kayo magdala kasi kukunin, uh, magdadala din sila ng sasakyan. So mag-ano na lang kami. Uh, ano ba yun? Tig-isa na lang ba?
Convoy.
Convoy or kung ano man yun. Para at least sigurado talaga na walang malilate sa amin sa kasal ni Inday Gian. So, nag-makeup ako guys kasi sinubukan ko sana kung ano yung magiging makeup ko for the wedding. So, tinry ko kanina yung red lipstick. Masyado akong ano guys, uh, ano ba yun? Maldita. <laughs> So, ngayon, tin tin sinubukan ko yung bagong bili ko na Nude lang siya. Tapos nilagyan ko lang siya ng shimmer o yung parang karang ano ba guys, pasinaw. So nagustuhan ko siya guys. And tapos na rin yung buhok ko. Ginawa na siya kanina, kinuloran, kinulayan na siya ni uh, Wella. Thank you again, Wella, for your assistance. And nag-Brazilian na rin ako guys para at least uh, malambot yung buhok ko. Hindi ako magre-rebond guys, hindi talaga ako magre-rebond. And sinabi din naman sa akin ni Wella na hindi rin advisable sa buhok ko ang ang ano ba yon, rebond, kasi hindi naman siya masyadong makulot. Hindi man makulot yung buhok ko talaga guys. May wave lang siya ng konti. Pero manageable talaga, hindi talaga, okay lang talaga na walang ano, um, rebond. So yun. So kaya naisipan ko ay kaso dumating na pala si Daddy, matutulog pa sana ako. So bumangon na lang ako guys, and yun nga, pupunta kami sa B P I. So yun ang magiging ganap namin for today's video. So guys, update, tapos na ako sa B P I, nakapag-withdraw na ako. And we're on our way back home. Uh, I mean, papunta sa shop para bayaran na yung four five. And kami lang dalawa. Si Kian guys, umalis. Nag-eat out ng, sa kanyang mga classmates or batchmates or mga friends, in other words. Andun sila sa Bliss. Doon daw sila kakain ng dinner. So kami lang dalawa ni Daddy ang oh, siya manihapon.
So, doon sa mo, doon sa mo ni hapon.
Anyway, magluto naman na siya, gutomon siya. So, magva-vlog ako guys pagdating namin doon sa shop para makita ninyo. Especially doon sa mga taga-Talisay na ano, na nagpaplanong magpa-fix ng kanilang mga aircon, mga multicab, minivan.
Kung kung may planong bumili, sabihin lang kami.
Oh, kung may planong, kung sino yung gustong bumili ng mga ganitong brand,
Oo, kasi sas, sasamahan ko kayo.
oh, i-message nyo lang ako guys because um, kakilala na namin yung may-ari ng, yun nga, tig-assemble ng mga ganito guys. So, so far guys, in a scale of one to ten, ang, ang lamig, ten talaga guys. As in, grabe. Ang lamig-lamig. And, uh, although, naka-add yung panahon ngayon kasi umuulan. I mean, nag, ano ba? Pero, iba talaga siya guys nung hindi pa siya na-fix yung, oh, may kagat na talaga siya.
May kagat.
Uh, mas malamig pa to kesa doon sa first time na, na nakuha namin si Jackie. Mas malamig talaga siya ngayon guys. Di hamak na mas malamig. So, I'm so happy guys. Kahit na nakabayad kami ng medyo malaki-laki for a multi-cab, pero sulit naman guys. And sana magtagal lang talaga. <laughs> Yun ang biggest question doon. Kasi sabi nila, after two years pa daw pwede magpalinis. So, at least by that time, meron na naman siguro tayong pera niyan, di ba, Dad?
Mm.
Pero ang laki talaga ng mukha ko mula nang nagano ako, oh, nag-Brazilian. Kasi naunat, naunat ang aking buhok guys, but I love it. So, ayan na kami. Andito na kami sa shop ni na, ni Cha-Cha.
Ano pala, wala lagi mga tao kayo.
Ayan ang mga trabante.
Ah, uh, uh, color ano? Powder, powder gray. Tingnan nyo guys.
Lagi powder ko.
Oh, powder gray. Mm. Ganda guys, oh. Mga wagon. Yan, yellow. Yung yellow na yan.
Ang yelo kang kuha na. Katsa-tsa.
Mm, ganda. Sige. Bababa na ako guys para magbayad.
Ay, kanta.
Ah, sabay daw kami ni Daddy. Samahan niya ako. Kasi umuulan din eh. So, andito na kami guys.
Aw.
And ano, ang dami nilang mga inassemble. Ito as is daw to guys. Ito yung original na kulay ng sasakyan.
Sabi ko, kliyente ko kaniya ba?
Ayan. So, ina-assemble nila yan.
Ah, kuha ko ka.
Ang dami. And actually guys, may nakuha din sila Daddy doon sa loob ng sasakyan.
Ah, mo na imo ha? Ah.
Ayan oh, camera.
Ako nang yelo imo ha, kuhaon?
<laughs> Parang sa ano to, motor.
Ang iya mo na, di ba?
Sa motor yata to. Pero wala nang battery. Bibilhan ko ng battery to guys. Baka sakaling umandar to.
Iya jud iya jud gidayo magbaligya.
At least may camera ako para sa ano. Ilan ko lang kung para saan talaga to. <laughs> Pero at least ba, may nakita sila.
Ako, na ako ni siya kung payo niya kuan ba ta.
O, di ba? So, umalis pala si Chacha guys. Yung contact namin dito. May hinatid lang siya dun sa may Bulacau. Pero babalik daw kaagad. Kasi nga, magbabayad kami dun sa pisa. Sa pyesa na pinalitan. Yun nga yung evaporator. So, to Kuya and Papay, maraming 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 salamat talaga sa inyo.
Buyag.
You just don't know how grateful we are na sa panahon. Hindi ko talaga sukat akalain guys na dati, kung dati yung anak ko lang yung dumidepende sa akin. Ngayon, bilog talaga ang mundo <laughs> guys. Literal. Like literal na bilog ang mundo. Kasi ngayon, ang anak ko na talaga yung tinatak tinatakbuhan ko guys kapag, kapag ano, short talaga ako sa budget. And ayaw na kasi ni Kuya guys na mangutang nga ako. Ayaw niya, ayaw niya magprenda. Kasi dati-rati guys, nung nag-aaral pa sila ninya, ubos lahat ng alahas ko. Nagprenda para lang may ipangtusto sa kanila. So ayun, wala talaga akong naiwan. Etong mga bago kong alahas ngayon, ngayon ko na lang to nabili guys, nung, nag, nung nagsitapos na sila. So sabi talaga ni Kuya, as much as possible, ma, huwag ka nang mangutang ng iba sa ibang tao, huwag ka nang mag, mag, magsanla, ganun ba? Kung, kung pwede, kung may maitutulong daw talaga siya, tutulong daw talaga si Kuya. So yun naman ang kagandahan ng anak ko guys, na hindi talaga namin sukat akalain ni Daddy na may ano pala, may ano ba yun? Eh, yung hidden pala talaga yung kindness niya guys ba?
Dugay maluma.
Sagad sa langit talaga yung pasasalamat ko sa anak ko. And sana din is they will have more blessings in life. Kasi yun ang tinatawag na indulgence, guys, kapag tumutulong ka sa pamilya mo. Sa Bisaya pa, guys, indulhensya. So yun. I wish my, my son and his wife, um, napagpalain pa, pa talaga sila ng Panginoon. Kasi itong, itong amount na to, guys, ma, ma, maki, kikitain pa to ni Kuya eh. Like three folds, four folds, <laughs> di ba? Pero yung tulong na ibinibigay niya sa amin, wala yung hangganan, wala yung, wala, hindi yun masusukat ng pera, guys. Ay, naabutan pa talaga kami ng ulan. Buti na lang, yung ano, yung key namin, nil-, nilagay ko sa lalagayan namin ni Kian para kung sakaling siya yung maunang mauwi, umuwi, at least alam niya kung saan ko nilagay. Ang hirap din kasi kay Kian kapag umaalis siya, guys, wala siyang cellphone, hindi ko siya makontak. Kaya nga sabi ni Kuya, baka ibigay na niya sa kanya yung lumang phone ni Kuya and bibili sila ng bago ni Papay. Para naman may magamit din tong anak ko, guys. Baka kasi high school na, kawawa naman. Pero yun nga, sa, sa scenes ko, bawal din, bawal gamitin ang phone while, while ano pa, nasa klase. So, ang sabi ko kay Kian, kapag nagkaroon na siya ng cellphone, ilalagay lang talaga niya sa bag. And kapag ano na, may emergency o may kailangan talaga siyang tawagan or i-text, saka lang niya gagamitin. So, hintay-hintay lang muna kami dito, guys. Oh, siya nga pala guys, tapos na pala yung, uh, piluka ko kagabi. Nag, nagpapunta din ako, nagpa-home service. Itong piluka ko at saka itong buhok ko guys, nagpapa-home service lang ako. Hindi ako nagpupunta ng parlor. Kasi nga mga suki ko na to sila guys. And mumura lang talaga. Ito, three hundred lang to. Punta ka sa, kung pupunta ka sa parlor, magiging five hundred to seven hundred na tong, uh, eyelash extensions. Itong buhok ko guys with Brazilian na, color with Brazilian, one thousand lang. Pero sa parlor, uh, nung tinanong namin, nung nagpa-manicure kami, umaabot siya ng hanggang two thousand, one five to two thousand guys. Yun, ganun kamahal yung ibang ano talaga, yung sa parlor kasi nga, nagre-renta pa sila. Eh yung ano ko, nagpupunta lang sa akin, home service, wala naman siyang ano, labor lang talaga yung binabayaran ko, di ba? Although sa kanya na lahat, sa kanya na lahat ang medisina, ang, ang pangkulay ng buhok, ang hair, hair blower, lahat, plancha sa kanya lahat guys, one thousand lang. Suki ko na talaga si Wella, and to Wella again, maraming maraming salamat sa iyo.
So mamaya na lang uli guys. Guys, uh, umalis na lang kami pala ni Daddy dun sa shop because uh, mata- matatagalan pa pala, bag, pala bago makabalik yung, yung ano, yung may-ari.
May-ari.
So bukas na lang babalikan ni Daddy and tamang-tama din kasi nag-text si Kuya kung pwede ba daw sunduin namin si Papay, ihatid namin sa Ayala. Kasi hindi makakahatid si Kuya dahil nga may ulan. Ang lakas ng ulan din di, siguro sa kanila. So, uh, dito na kami sa may Eskina Dumlo guys. Papunta na kami kina Kuya. And traffic, medyo traffic lang kasi nga may umuulan good guys. Kaya medyo ma-traffic. So, yun ang magiging ganap namin today guys. Puntahan na lang namin si Papa and then ihatid and then we're gonna go home. And that's it. Yun ang magiging activity, na, activity namin sa vlog na to guys. Okay? Ganda ng view guys, oh. Ito yung papasok sa Casamira, Linaw. Ganda ng view overlooking sa kanila. So, umuulan talaga guys. Maulan na Tuesday today. Ayan oh. So, ito yung paslopi na ano, kinapapay. Ayan, kinakenpay. Ayan. So, kung hindi ka marunong mag-drive dito guys, dire-diretso ka talaga dun. <laughs> Buti na lang tong driver ko. Season na season.